Mabuhay! Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Alyssa Pearl A. Magada, nakatira sa Narra, Palawan, at kumukuha ng kursong Bachelor of Physical Education. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga naging karanasan at mga natutunan ko bilang atleta. Tara, simulan na natin! Bago ko simulan ang aking kwento, may itatanong ako. Ano ba para sa inyo ang pagiging manlalaro? Ano ba para sa inyo ang pagiging atleta? Sa videong ito, malalaman niyo kung ano para sa akin ang pagiging manlalaro o pagiging atleta. Nagsimula akong maglaro ng softball noong nasa ikalimang baitang ako. Inaya ako ng mga kaibigan ko na maglaro ng softball at doon nagsimula ang paglalaro ko ng softball hanggang ngayon. Sa ikalimang baitang ako, yun din ang kauna-unahang nakasama ko sa provincial meet kung saan ginanap ito sa Narra, Palawan. At doon din nagsimula na makisama ako sa ibang tao. Makitungo ako na maayos sa ibang tao. At ganun din ang nangyari noong nasa ika-6 na baitang ako. Nakasama ako muli sa provincial meet na ginanap naman sa Brooke's Point, Palawan. At masaya ako dahil mas lalong na-improve ang aking kaalaman pagdating sa softball at mas lalong naging mas nadisiplina ko ang aking sarili at nagkaroon ako ng respeto sa ibang tao. Nagkaroon ako ng respeto sa ibang kultura. Noong nasa ikalawang baitang ako ay hindi ako nakapaglaro ng softball dahil sa kakulangan sa manlalaro at ganoon din ang nangyari nung nasa ikawalong baitang ako. Walang player, ngunit sa desidido kong maglaro, nag-imbita ako ng mga manlalaro, ngunit dahil sa kasamaang palad ay kulang pa rin ang player kaya't hindi ako nakapaglaro. Sumali ako ng ibang laro kung saan ang nilaro ko ay table tennis. Table tennis ay mas masaya ding laro. Marami akong natutunan at marami akong nakilalang tao. Hanggang sa dumating ang pandemya at hindi na ako muling nakapaglaro. At nung tumungtong ako ng ika-11 baitang, doon na muli ako nakapaglaro ng softball. At bago ako nakapaglaro ng softball ay nahingkayat ako na maglaro ng basketball. Kung saan sinasabi rin ng mga magulang ko na ibahin na lang ang laro ko. Mag-basketball na lang ako or mag-volleyball dahil na rin sa height na meron ako. Kaya ang nilaro ko noon ay basketball. Tumungtong kami, umabot kami ng championship, ngunit sa kasamaang palad ay nag-first lang kami. Pagkatapos na pagkatapos ng laro namin, ay inaya ako ng kaibigan ko na maglaro ng softball. Kung saan sobrang pawisan ako at umuulan pa nung panahong iyon. Ngunit dahil sa napilit na rin ako at dahil mahal ko ang larong softball, at naglaro na rin ako at sumali na rin ako sa team nila para maglaro ng softball. At nung nakapaglaro ako ng softball, nakuha namin ang champion kung saan masaya ako dahil muli akong nakahawak ng bola, ng bat, ng gloves at nakapaglaro ng softball. At dumating ang provincial meet at nakuha ako muli para sa provincial meet na gaganapin sa Bataraza, Palawan. At muli akong nakakilala ng mga tao at nakisama sa ibang tao, nakakilala ng iba't ibang kultura.
At masaya ako noon dahil marami marami ako muling natutunan. At ganoon din ang nangyari pagdating ko ng ika-12 baitang. Nakasama muli ako ng provincial meet at nakakuha ng champion sa intrams at muli akong nakasama sa provincial meet na ginanap sa Narra, Palawan. At masaya ako dahil napasok muli ako sa provincial meet at marami, marami ako natutunan at mas lalo kong minahal ang larong softball. Kapag nasabi nila, kapag mahal mo, ipilit mo. Kapag mahal mo, ipurso mo. So ayun, ginanap ang provincial meet sa Narra, Palawan. At kasabay rin noon ay nakasama ko sa iba't ibang club, organization ng softball and baseball club. Una ko nasalihan ay NBL Club. Pangalawa naman ay Narra Diamond Club kung saan ako napapabilang ngayon. At ang nasalihan ko namang team ay ang Team Bayaw kung saan nasasama ako sa mga dayo, sa mga laro sa liga. At naranasan ko maging captain ball, leader at nagtuturo sa mga bata, sa mga batang gustong matuto ng larong softball. Sa karanasan ko bilang captain ball or leader, hindi lang ikaw ang laging nangunguna. Kapag captain ball ka, dapat matuto kang makinig kahit sa mga ka-teammates mo o kahit sa mga hindi mo ka-level na lakas dahil may mga alam sila na hindi mo alam. Matuto kang makinig sa mga turo at aral ng mga nakakatanda o mas nakakabata sa'yo dahil meron silang alam na hindi mo alam. Matuto ka rin makinig sa mga problema nila dahil ang pagiging captain ball ay hindi rin maiwasan doon na may masabi sa'yo na problema. Minsan, naranasan ko rin na yung isang grupo, kasi hindi maiwasan yun na magkakaroon ng mga grupo-grupo sa isang team. At naranasan ko yun, yung isang grupo nagsumbong sa akin at nilalait-lait nila or binabackstab nila yung isang grupo or yung isang tao na yun at sinasabi-sabi nila sa akin. At kasabay nun, pagtapos naman ng isa, eh yung isa naman ang magsasabi sa akin ng mga sinasabi niya doon sa kabila. Masaya ako kasi nasasabihan nila ako at alam ko na yung mga dapat gawin para sa kanila. Doon mas lumalim ang kaisipan ko o doon nagkaroon ako ng solusyon kung paano ba mareresolba ang problemang yun. At hindi naman ako nabigo dahil nagkaroon kami ng magandang samahan kahit na may ganun nangyari at nahawakan ko naman na maayos. Yun nga lang, tumatak sa kanila yung pagiging strict ako pagdating sa training. At lagi nilang nasa isip yung napaiyak ko nung panahong nagte-training kami. Masaya naman ang kinalabasan ng paglalaro namin, nakadalawang talo at nakadalawang panalo. Yun nga lang, hindi kami nakaabot ng third place. Iniwanan ko yung team na yun nung nasa ika-12 baitang ako na masaya at nagkaroon ng sama-samang team. Nagkaroon ng masayang bonding ang lahat. Nung tumungtong naman ako ng college, first year college, ay nakapaglaro ako sa Intrams at nakasama para maglaro sa Istraso na ginanap sa Puerto Princesa. Masaya ako dahil nakasama ako doon at marami akong natutunan. Mas lalong lumago ang kaalaman ko pagdating sa softball. Mas nagkaroon ako ng maayos na pakikisama sa ibang tao. Nung tumungtong naman ako ng second year college ay nakapaglaro ako ng softball sa Intrams at ang coach namin noon ay si Ma'am Jody kung saan ginawa niya akong captain ball at dahil na rin sa may experience ako sa Ang pagiging captain ball ay nahawakan kong maayos ang aking teammates, ang aking mga teammates, nadala ko sila at masaya ako dahil nagkaroon kami ng masayang samahan ng mga ka-teammates ko. At nung naglaro na kami ng softball na kung saan nakamit namin ang championship. Kaya para sa akin, ang pagiging manlalaro o pagiging atleta ay hindi lang para maglaro ng sinalihan niyang laro, kundi dito niya maipakita ang kanyang pagmamahal pagdating sa laro. Gaya ng sinasabi ng mga coach ko simula noon hanggang ngayon, piliin mo kung anong larong mahal mo at piliin mo yung larong masaya ka sa ginagawa mo. Sabi nga nila, piliin mo kung saan ka sasaya. Karagdagan din ay sabi nila, kapag gusto mo maging manlalaro o maging atleta, unahin mo yung ugali mo. Unahin mo yung ugaling meron ka. Nakarapat dapat ka ba? O dapat ka bang makasama? Dapat ka bang maging manlalaro o maging atleta? Dahil minsan, ang pagiging manlalaro ay sa ugali din nakabase. Yan ang laging tinuturo sa amin ng coach namin. Bye-bye!